Magandang araw mga bossing. So ngayong araw mga boss, update lang tayo para sa ating mga sedan na hatak ng bangko. So available tayo, siyam na unit. Bale, walong unit na lang pala mga boss kasi yung isa is meron ng reservation na fifty thousand. So available tayo, Desire, dalawang Vios, dalawang Altis, dalawang, uh, isang Mazda three, isang Honda City, isang Volkswagen mga bossing. Kaya sa ating mga buyers na naghahanap ng mga sedan, so meron tayo dito, mabababa lang yung milyahe and mga latest model twenty twenty-one yung ating pinaka-latest. Then sa mileage naman, pinakamababa natin is twelve thousand kilometer mga bossing. So start lang tayo dito sa ating unit na nasa harapan mga boss. So eto muna tayo mga boss sa ating uh, Toyota Altis twenty twenty-one, uh, twenty twenty model mga boss. So start tayo dito sa front area mga bossing. Yan. So ito mga boss, yung ating uh, Toyota Altis. Yan. Toyota Altis uh, two thousand twenty model, one point six liters gasoline engine, V variant, automatic transmission. So mileage nito mga bossing, sixty-seven thousand kilometer. May merong nineteen uh, inches alloy mag wheels, all disc brakes. So price na ito mga bossing, eight hundred fifty thousand. Ito yung kanyang front area. So meron siyang uh, sensor para dito sa ating front area mga boss, para kapag may mga sumisingit mga bossing, so madetect niya and ma-sense ng ating driver. Then L E D light na lang yan, L E D light na yung mga bossing. Then meron siyang chrome accent mga boss. Coding na ito is Thursday. Sa side naman is yun nga, nineteen inches alloy mag wheels. So upgraded yung mags niyan, all disc brake. Then dito naman mga boss is meron ng signal light sa kanyang side mirror, power close, power adjust yung side mirror, chrome yung ating door handle, meron siyang rain visor. Then ito mga boss, syempre push start unit, keyless entry, L E D yung ating taillight mga boss, meron reverse parking sensor and reverse, reverse parking camera mga boss. Okay, so ito yung kanyang likuran mga boss, and ito naman sa kanyang interior. Yan. So sa interior natin mga bossing, eh syempre ito yung kanyang uh, steering wheel mga bossing, naka ano na yan, uh, tawag dito cruise control and speed limiter. Then mileage niya sixty-seven thousand nine hundred twenty-three. two D audio system, six airbag to mga bossing. All leather yung ating upuan. Yan. Then ito mga boss, sa kanyang side naman is chrome. Uh, black pala to, black polish yung kanyang ano, hand grip, and merong din silver accent, and uh, ganun din silver din yung kanyang door opener. Power close, power adjust yung ating side mirror mga bossing. Power na rin yung pag-adjust ng ating upuan. Yan. La height at saka yung pa-recline mga bossing. Then dito sa ating dashboard is uh, merong uh, silver accent. Naglalaro ng dalawang ano, kulay. Chrome uh, black at saka polish black at saka uh, tawag do, silver accent mga bossing. Then ito yung kanyang uh, transmission. Then naka-climate control na yan mga boss. Okay? So tungo naman tayo sa ating second row mga bossing. Syempre meron yung armrest. All leather yung upuan natin. Then meron siyang armrest mga boss. Yan. Okay, then ito nga, yun is yung kanyang ceiling mga boss. So very presentable ang ating unit. Ito naman yung kanyang likuran mga boss. So check natin kung naka-automatic tailgate ba yung ating Ay, sa susi pala to mga boss. Sa susi natin, naka-automatic tailgate na yung ating unit mga boss. Okay? Uh, sky blue yung kulay ng ating unit mga bossing. And ito nga, uh, twenty twenty model mga boss, eight hundred fifty thousand mga bossing. Alright, so tungo naman tayo sa ating uh, next unit mga boss. Ito naman is ganun pa rin, Toyota Altis to. Uh, ito naman po is two thousand nineteen model, one point six G variant, automatic transmission pa rin mga boss. Meron naman siyang ano, uh, seventeen inches uh, alloy mag wheels, all disc brake, then polish black, uh, naka two-tone. Ito naman yung kanyang front area, coding naman na ito is Friday, may fog light. Then ito yung kanyang headlight, meron din chrome accent sa kanyang loob mga bossing. So may reflector, then same sila ng ating unit, meron siyang D R L. Yan, D R L yan, daytime running light. Then sa side naman mga boss, ganun pa rin, merong uh, signal light sa kanyang side mirror, meron din chrome accent dito sa kanyang bintana mga boss. Sa interior naman, so sobrang ganda ng interior na ito mga bossing. So beige naman yung combination color tsaka silver sa kanyang hand grip mga bossing. Ito naman yung kanyang interior, yan. So beige din, so very professional yung dating nga ng ating uh, unit na to mga bossing. Mileage naman na ito mga boss is uh, baba lang twenty-seven thousand kilometer. Yan, meron din cruise control tsaka speed limiter sa kanyang steering wheel mga bossing. So ito po is automatic transmission, one D I N audio system, dual airbag. Yan, sa upuan na ito mga bossing, alam ko beige din yung kulay ng upuan. Yan, beige nga mga boss. Meron siya lang siyang uh, seat cover na corduroy mga boss. Okay, so kita mo naman. So ito yung kanyang uh, tag dito, armrest mga bossing na kinoberan yung ating uh, tag dito, kinobera ng ating seat cover mga boss. Maluwag yung ating second row. Yan, and ito naman yung kanyang uh, rear area mga bossing. one point six G variant naman to mga boss. Yan. So sa mga naghahanap dyan ng Toyota Altis, pwede nyo maging option to. So riding comfort yung hinahanap nyo. So dalawa yung ating available na unit mga bossing na pwede nyo pagpilian mga boss. Okay? Yan. So dito naman po, power adjust, power close pa rin yung ating side mirror mga boss. Then meron siyang uh, tag dito, uh, stability control mga bossing para maiwasan natin ang ano, ang tag dito, pag-skid ng mga gulong lalo na sa mga zigzag area mga boss. Okay? Yan. So very presentable, harap at saka uh, loob at labas ng ating unit. So naka-manual lang yung pang-adjust na ng ating upuan mga boss. So sa kabila is B variant, so all automatic na yun mga boss. All power kung tawagin mga boss. So pasok naman tayo dito sa loob ng ating area mga boss. So eto yung ating two thousand nineteen. Yan, Toyota uh, two thousand nineteen Toyota ano naman to mga bossing. Uh, Toyota Vios. Yan, Vios E, uh, one point three liters gasoline engine to mga boss. Yan, automatic transmission, uh, Coding na ito is Friday mga bossing. Ito naman yung kanyang front area. Meron siyang fifteen inches alloy mag wheels. Yan, sa mga naghahanap ng mababang ano, uh, price ng ating Toyota Vios. Price pala ng ating Toyota Altis mga bossing, seven hundred ten lang. twenty-seven thousand yung ating kilometer. And ito mga boss, five hundred twenty, uh, five hundred twenty thousand. Mileage naman ito is thirty-one thousand kilometer. Yan, one point three liters, kulay black ang ating body. And ito naman yung ating twenty twenty-one mga boss na five hundred eighty thousand. Mileage naman ito is uh, forty-one thousand kilometer. So almost magkamukha yan mga bossing. Konti lang yung diferensya, twenty twenty-one, ah, twenty nineteen tsaka twenty twenty-one model, ah, five twenty tsaka five hundred eighty thousand. Pakita na lang natin yung loob mga boss. Eto. So eto, E-variant to mga bossing. Yan. E-variant, automatic transmission. Wow, sakit. Woo. Ito naman yung kanyang second row mga boss. Ito naman yung likuran nila. Yan. So halos magkapares ng likuran. Ito naman kasi X L E, then ito naman E-variant. Pero same lang sila ng ano niyan, mga accessories. So magkaiba lang sila sa front bumper mga boss. Nakikita mo, pares lang sila ng puwetan mga boss, yung rear area. Yan. So silip natin dito. five hundred twenty thousand to mga boss. Yan. five hundred twenty thousand. So sa dashboard niya, silver accent, dual airbag, yung naglalarong kulay mga boss. Then ito is para sa ating one D I N audio system, hands-free connection, power adjust yung ating side mirror pero hindi siya naka-power fold. Yan, okay. Then naka-central lock syempre, and naka-window lock mga bossing. Second row niya, ito po. Yan. So sa mags, naka ano lang to, uh, single color, silver, poly silver mga boss. And ito naman yung ating isang unit mga bossing, twenty twenty-one model. Then uh, mileage forty-one thousand kilometer. And two-tone naman yung kanyang mags, fifteen inches alloy mags, uh, alloy mag wheels pa rin. And ito naman yung kanyang interior mga boss. So ganun pa rin, naka-power adjust yung ating side mirror. Dito naman po is uh, dark gray yung combination color. Pero makikita mo, isa pa rin yung accent nila. Kumbaga isa pa rin yung design niya mga boss. Then ito naman is uh, hand, hands-free connection para dun sa ating uh, two D I N audio system. Then ito is para sa ating audio controls. Automatic transmission pa rin. Yan. Ito naman yung ating second row mga boss. Yan. So sa naghahanap ng ano, Vios na fresh, ito available tayo. Parehas kulay uh, black to mga bossing. Ito yung front area. And ito naman mga bossing, sa naghahanap ng mababang milyahe, available pa rin tayo. Suzuki Dzire mga bossing. Uh, A G S variant, no? Yan. So ito mga boss is uh, coding naman is Monday. Yan. Mileage naman ito twelve thousand kilometer I think. So silipin natin. Yun nga, twelve thousand kilometer. So meron din siyang um, fifteen or fourteen inches alloy mag wheels din to.
Yan, fifteen inches alloy mag wheels pa rin. Ito yung kanyang front area. So bronze naman or gray yung kulay ng ating uh, unit na to mga bossing. So meron siyang chrome accent dito sa kanyang front bumper, malapit sa front grille, and sa kanyang fog light mga boss. Yan. So mas maikli ito ng bahagya compare mo sa ating Toyota Vios. Then meron signal light sa kanyang side mirror. Meron din rin visor. Meron siyang anti-theft alarm mga boss. Ito yung kanyang interior. Hands-free connection para sa ating two D audio system. Dual airbag. Ito naman yung kanyang dashboard. So mileage nito twenty, uh, twelve thousand kilometer. So pwede siyang manual, pwede siyang automatic. Power close and power adjust din yung ating side mirror. Siyempre, chrome pa rin yung ating door opener mga bossing. Yan. Ito naman mga boss is yung ating second row. So ito pa lang is yung meron siyang twelve volt socket tsaka aircon ventilation. Then meron din siyang armrest para damang-dama ng ating uh, rear passenger yung lamig sa ating uh, unit mga boss. Then naka-L E D light, so may basag lang yung kanyang tail light mga bossing. Then ito is meron four eye reverse parking sensor mga boss. Yan. four eye reverse parking sensor. Ito, pakita natin, wide natin ang bahagya mga boss. Yan. Ang kulay nito mga bossing is gray mga bossing, dark gray to mga boss. So tungo naman tayo sa ating uh, unit na nasa kabila. So available tayo dyan. So Volkswagen tsaka Honda City mga boss. Yan. So silipin lang natin mga bossing. Okay, so tungo tayo dito. Hindi na natin ikakat mga boss para tuloy-tuloy ang ligaya mga boss. Okay, so dito muna tayo sa ating uh, two thousand sixteen. Okay, two thousand sixteen uh, Volkswagen Polo one point six liters automatic transmission mga boss. So mileage nito sixty thousand kilometer. Baba lang ng presyo nito mga bossing. So price lang nito is five hundred, ano mga bossing, three hundred twenty, no? three hundred twenty. So familiar sa mga Volkswagen. Ang dami nag-inquire dito. Medyo malalayo lang. So baba kasi nito eh. fifteen inches alloy mag wheels, eighty-five percent tread life. Yun nga, automatic transmission. Then uh, forty K yung mileage mga boss. Meron siyang signal light sa kanyang side mirror. Ito yung kanyang interior mga boss. Ayan, automatic transmission mga boss. So sa naghahanap ng murang sedan, latest model, ito. Yan, okay. So ito naman yung kanyang likuran. Yan. So coding na ito is Friday mga boss. Pasilip lang natin yung kanyang front area mga bossing. Kulay silver yung ating unit. Yan. Ito naman yung kanyang front area mga bossing. So mga naghahanap ng murang ano, unit, available tayo three hundred twenty, negotiable ng bahagya for uh, cash transaction. Then ito kasi ating Mirage na to, may reservation na to na fifty mil. So good as gold na yan mga bossing, kulay silver, two thousand twenty-two model, mileage seven thousand kilometer. So uh, price niya six hundred thousand pero na-sold na mga boss. Okay, so silip naman tayo dito para sa ating two thousand sixteen na ano mga bossing, uh, Honda City mga boss. So ito po yan, yung ating naka-upgrade unit na two thousand sixteen model. So ito mga boss is uh, Honda City. Yan, fully set up to mga boss. Price nito is uh, six hundred thousand, mileage nito is sixty thousand kilometer. So sa upgrade pala, nagre-range na ng two hundred thousand. Carbon yung kanyang ano, bumper mga boss, original yung kanyang mags, advance. Then eto, i-, magiging issue mo lang dito mga boss yung kanyang headlight. Yan, faded kasi yung kanyang headlight mga boss. Pero the rest of the unit, so fully set up, panalong panalo, pati interior silipin mo mga boss. Yan, okay. Then carbon fiber din yung kanyang mga door handle, pati interior mga boss. Racing seat, yan. Low max to mga bossing, so seventy-five thousand, mura na yon mga boss. Then two din audio system, automatic transmission, power adjust yung ating side mirror, yan. Okay, so ito yung loob, ito naman yung kanyang second row mga bossing, rain visor, ito, napakagara mga boss. Yan. And ito naman yung kanyang rear area. Pati tambucho, naka-upgrade mga bossing. Yan. So coding na ito is Wednesday, naka four eye reverse parking sensor, reverse parking camera. Then meron pa siyang wing mga boss. Price niya mga bossing, six hundred thousand. Uh, negotiable ng bahagya mga boss. Pwede sa financing, pwede sa cash transaction mga boss. And puntahan natin yung ating Mazda three sa bandang dulo mga bossing. So yung ating Mazda three is, uh, two thousand sixteen. Then ang presyo lang noon is three hundred sixty thousand. Yan, okay, so ito. Ito na mga boss. Yan, Mazda three na kulay red. So issue naman na ito mga boss is aircon lang. Pero pwede naman pagawa. And ito mga boss, mileage one hundred thirty-six thousand. And, uh, gulong niya mga bossing, eighteen inches alloy mag wheels, naka-projector yung headlight, kulay red. Yan, so pwede sa fast brake. May bawas pa to mga boss. Chrome din yung kanyang door, uh, ano, mayroon din siyang chrome dito. Sa chrome line dito sa kanyang window. May si-, uh, signal light sa kanyang side mirror. Ito yung kanyang interior, fully leather yung upuan, two din audio system. Yan, hands-free connection sa kanyang, uh, steering wheel. Grabe, mileage lang na ito, medyo mataas. Then push start to mga bossing, automatic transmission. Ito, power, uh, adjust yung ating side mirror mga boss. Chrome din yung kanyang door opener mga bossing. Sobrang kisig na ito kung talagang marunong-runong lang yung makakadampot. Ito pa, yung kanyang second row na merong armrest. All leather yung ating upuan. Ito naman yung kanyang taillight mga boss. Yan. So ito mga boss is merong four eye reverse parking sensor. Mazda three Skyactiv to mga boss. So price na ito three hundred sixty thousand. Mileage is, uh, one hundred thirty-six thousand kilometer mga boss. So yun lamang mga boss. Thank you very much. God bless you all. Sa mga naghahanap pa ng unit, so abang-abang lang tayo. Lagi tayo mag-update sa ating YouTube channel and Facebook page. Then sa mga budget meal. So minsan may mga binabagsak tayo dito mga budget meal. Kaya sa ating mga buyer dyan na nag-aabang, so ready nyo na yung pambili nyo mga boss. Then pabilis ang tumawag sa ating contact number na nasa screen mga boss. Okay? So yun lamang mga boss. Thank you very much. God bless you all. Bye-bye.